Hala. Hi guys, good morning. December twenty-five. Andito ako sa backyard namin kasi nagpapakain ako ng aking mga alagang manok. Ayan, yan yung manok namin na nangingitlog. Yung iba kasi, yung isa kinatay na namin. Ano, native chicken yan guys. Tapos, ang kagandahan lang niyan, araw-araw siyang nangingitlog. Ayan, yun yung pugad niya oh. Ayan, mayroon siyang itlog doon. Tapos dito sa kabila, ayan, may itlog din. Ayan, hindi gaanong makita. Ayan oh. Yan yung itlog nila oh. Oh, dalawa silang nangingitlog dyan. Yung maliit na manok, yung bantam. Ayan. Tapos yun yung kawitan namin, nakatali. Saan niya yung isa? Yun yung isa oh, yung maliit na yan. Nangingitlog yan, yung katabi ng bantam. Tapos ito naman yung inahin. Yan, tinuturuan niya yung mga sisiw na maghanap ng pagkain. Kinakakha nila yung lupa. Yan oh. Tatlo lang yung sisiw na yan kasi yung iba kasi hindi ko alam na pipisain pa lang niya. So, marami akong itlog na binawas. Uh, niluto ko. So, yung napisa, tatlo lang. Ayan. Yan yung mga sisiw niya, oh. Tatlo. Mm, ano, sige, makinig kayo sa nanay niyo. Tinuturuan kayo kung paano maghanap ng pagkain. Ano. Nakakulong kasi yan sila dito sa basket. Ito yung ano nila, kulungan. Eh, dito yung sila nakalagay, oh. Ito yung inuman nila. Yan. Araw-araw pinapalitan ko ng ano yan, tubig. Ayan. So, pag kailangan ko magluto ng itlog na ano, na fresh, ah, kukuha lang ako dyan sa pugad kasi hindi ko naman kailangan ng maraming uh, manok. Kumbaga yung mga itlog nila. Nag-aalaga ako ng manok pang ano lang, pang katay, pang ulam namin. Pag, masarap kasi yung native chicken na ano, uh, gawing ulam kaysa yung nabibili mo sa palengke. Ito yung pinakamalaki oh. Yung una namin kinatay, uh, dalawang beses namin lunuto kasi ang laki nila. Yan, pinapakain namin dyan yung mga, halimbawa yung papaya, yung pag kumain kami ng papaya, yan, nilalagay namin dyan yung iba. Tapos yung mga tira-tirang kanin. Minsan pagka ano, pinapakain din namin ng feeds. Ayan.
Yan oh. First time kong pinakawalan yung mga sisiw na yan. Ang cute nila oh. Ito siguro lalaki to kasi yung buntot niya. Ang haba-haba. Nagmana doon sa kawitan oh. Ayan. So mamaya ikulong ko ulit ito kasi masyado pa silang maliliit. Mga two weeks pa lang ata yan. So baka ma kainin ng mga pusa. Tik, eyo, saan ka, Tik? Ganda ng kulay niya oh. Kakulay nung tatay niya. Ayan, okay guys. Thank you for watching. Hope you like this video. Please don't forget to click like, share, and subscribe. Bye-bye. God bless everyone.